Okay mga Karubiks, magandang umaga po sa inyong lahat. At itutuloy lang natin tong ating 9x9 na hindi ko pala natapos nun. Oh, nakalimutan ko na siguro, no? Oh. Okay, so eto maganda ituturo ko sa inyo dito kung paano ito mabubuo, no? Nang hindi natin nadadamage yung mga center na yan, no? Oh, yan ang pinakamahirap dito pagka <clears throat> bigger cubes na, no? Okay. At nga pala yan, bago yun, no? Kumusta na po kayo dyan, no? Mag-iingat po palagi. Shout out members. Okay. So, anong uunahin natin mga Karubiks? So, ang unahin natin, pag ganyan tayo para mas maganda. Okay. So, ito red, blue, no? Red, blue. Ito yung piraso niyang isa. Yan. Ang pag-insert nito, ito, dito. Yan. So, ang bilang mo dyan, 1, 2, 3, 4. Sa taas ka mag-umpisa, no? Dito naman, 1, 2, 3. 3 lang pala. <laughs> 3 lang, 3 lang. 1, 2, 3. Yan. Dito naman, 1, 2, 3. Na, okay. So, yung number 2 sa taas, kasi magkahati yan, no? Yan. Yan. Yung middle na yan, hindi siya gumagalaw. Ibig sabihin, itong edge na to, dyan lang siya. Kung ano yung face niya dyan, dyan lang siya. No? Ang magpapalit dito sa 1, 2, 3 at dito sa 1, 2, 3. No? Okay? Naget nyo? Ganon, no? Yon. So, dapat dito sa face na to, dapat magka, o dito sa tatargetin natin mabuo, red, blue, red, blue. Dapat magka-face sila dito. Itong face na to. Pag dito naman sa taas, pag ganyan na mga face nila. No? Okay. So, yun nga, ano, tagilid ang ating camera yan. Yun. Okay. So, ito ngayon, nasa linya siya ng 1, 2. Yan, 1, 2. Ang kanyang posisyon dito. So, ito ngayon side na to, 1, 2. Yun. Yun ngayon yung lalagay natin doon. No? Siya ngayon yung i-slice mo. Yan. Ang pag-slice, sama mo itong ganon.
Tapos balik, kuhanin mo yung ilalagay mo doon. Ito siya. Ayun. No? Ayan. Makikita mo may green doon, no? Galing doon. O kasi itong side na to, pagbabalik rin natin. No? Ito yung algorithms niya. R, U, R prime, F, R prime, F prime, R. O, yun ang algorithms niya. Then back, setup move. Ito babalik na natin doon. Ayun. Okay. Galing doon na napalitan natin. Ayun. Di nakahilera na siya dito sa red, red, blue. Yung nadagdagan siya ng isa. Oo. No. Kailangan inut-inut to. Oo. Ganon. So, red, blue uli. Hanap tayo dito. Ayan, naka-paste naman to. Pagka ganyan naman kalayo, okay lang din. No? Ayan, no? Red, blue. Ayan. May isa pa pala doon, mas maganda. Ayan, makakakuha kayo technique kung paano, no? Okay. So, tandaan lang, no, magka-paste, red, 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 red. Okay. So, ito, dun sa taas. Di siya ngayon yung i-slice mo, dadalhin mo doon. Dalawa. Ayan. Opposite green, tama. Tapos yung isa, kung mga same face sila, 1, 2, 3, 3, 1, 2, 3. Yung number 3 dito, yun, dun siya malalagay. Kaya pwede nating isabay. Ayun, kuhanin mong ganun. Ayan. Lapat mo muna, no? Ayan. Pagbabalik rin natin sila. Same algorithms. Bali, ang slice nga lang niya, dalawa, no? Tigalawang ganon. Galing dun sa kabila, no? Ayun, no? Okay, so ito yung pagbabalik rin natin, no? Okay. Algorithms, R, U, R prime, F, R prime, F prime, R. Tapos back natin yung setup move. Itong una, unahin natin kung alin ang gusto mo, pwede rin naman. Yan. Kumbaga, ibabalik natin yung sarili nilang kulay o center. Ayan, di ba? Dalawa yung na-insert natin. Pwede yon, pwede pa nga tatlo dyan kung pare-pare silang red. Na. Okay, so isa na lang kulang natin. Blue, red, nasan yon? Ito.
So, magkasalisi, no? So, pagka ganyan, no, dun mo siya lalagay, ikot mo lang tong ganun. Oo, kasi buo na yan eh. Kahit magkapalit pa yan, okay lang. Buo na naman na, no? Okay. So, ang nangyari naman, nandito siya sa kaliwa, no? Yung target natin dito. <clears throat> Okay, baka sabihin mo, red tayo kanina eh, no? Eh, paano? Depende sa sitwasyon din naman. Kung mga blue naman to, basta importante dyan, pares o magka-pair sila. Blue, red, blue, red. So, kahit magkapalit sila, pwede. O kahit nga dito mo dalhin yan eh. Para, ganon din naman eh. Oh. Ngayon, kung gusto mo naman, baliktarin natin ng same algorithms para nandyan na lang siya. Pwede. Ayan, oh. Kasi kainaman nun, hindi na tayo gagamit ng algorithm, isa lang, R2. Para magka-pace sila. Katulad ng ginawa natin ng dalawang ikot nung dalawa kinuha natin, di ba? Ganun. So pagka ganyan naman, magkatapat na, okay lang yan. Ito na lang i-slice mo dun. No? Number 2 siya, 1, 2. 1, 2. Eh, doon mo siya lalagay. Di ito, lalagay mo muna doon. Ayun. Okay? Saka mo ngayon babalik rin to. Algorithms, R, U, R prime, F, R prime, F prime, R. Then, back set up move. Ayun. Ayan, buo na yung red blue natin. So, yung proseso natin ginawa dito, same na lang din yung natitira na yan. Pero depende sa sitwasyon nila, no? Yun nga eh. Yun nga ang mahirap dito. Alam niyo kung bakit? Yung piraso na yan, ang hirap iikot niyan mga ka-Rubik's, ha. Kala mo ba madaling iikot yan? Napakaraming layer niyan, no? Ang dami. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kasi yung pagitan ng center at saka ito, 7. Kasi 9 by 9 eh. No? Okay. O, balik natin to. Na ano lang, na misplace lang. <laughs> O, yun, no? So next, o, kung gusto mo naman blue, orange, same lang din na kasi may buo na doon. Tsaka dito. Blue, orange. So blue yung dapat nasa harap. Ito yung isa. Ito naman, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Doon siya malalagay. Kaya yun yung lalagay mo doon.
Ayan, no. Ito yung ilalagay natin. Ito pala ito. Lagay natin doon. No, same algorithms. R, U, R prime, F, R, F prime, R. Then, back setup move. Yan, tagilid mo para madali siyang maikot. Ayun siya. Nakumpleto na, no. So, ano pa kulang? Ito naman, dito. No? Ayan. 1, 2, 1, 2. Ayun siya. 1, 2. Siya yung lalagay mo doon. Ayan. Ganun lang. Paano-ano lang, no? <clears throat> Bilang-bilang lang ng ano. Ayan. Same algorithms lang yan. Kahit hindi ko nabanggitin. Mabagal naman yung pagkakagawa, ano. O yung ginagawa ko. Ayan, no. So, isa na lang. Nandito yon. So, igano na natin. Ayan. Di ba? Ayun siya. O, same lang din. Di, kung ito naman yung lalagay mo doon, ito yung i-slice mo. Ganun. So, kahit isabay mo to, pwede. Alam mo kung bakit? Para ginhawa. Kasi pagka yun lang, hindi mo, mahirap pa yan. Kung mo nga hindi pa naman buo, sabay mo na. Na. Same algorithms, no? Kahit hindi ko sabihin. Tignan nyo na lang kung paano. Ingat lang dahil medyo marami na to. Pag nag-corner cutting, wasak yan. No? Ayun, no? Okay. Lapat mo lang ganon, saka mo pakita. Dalawa na, no? So, dito. Yun ang mahirap dito eh. Kaya bihira ko itong galawin kumpara mo sa normal cube. Yung prosesong ginagawa rito, ina-apply dito. Yun nga lang, siyempre, yung piraso nadagdagan. Pero same lang yung pagbuo. Na. Okay, next. Pwede namang unahin tong orange green. Kasi marami na siya. Tingin ko may parity. Ayan, orange green, no? 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Yun, dun siya. Di, ito na yung i-slice mo dyan. Yan. Dito mo nilagay, no? Ito, no? Ito naman, dito, lalagay mo dun. Di ba? Magka-face sila ng orange, eh. Ayan, eh. Siya yung lalagay mo dun. Pero, iikot mo tong cube ng ganun para mabaliktad mo to. Dahil kasi kanan yung ginagamit nating algorithms. Pangkanan, no? Okay. R, U, R prime, F, R prime, F prime, R. Tsaka mo lang siya babalik na ganun. Ayun.
Ayun. O, isa na lang. Ayun, tamang-tama. Oh. So, kung halimbawa, green yun nandito, no? Pwedeng ito ikot mo para ma-paste din siya ng green. Kung halimbawa lang, no? Okay. So, kung nandyan naman, eh di okay lang. Mas maganda. Ano? So, meron, no, magkabilang dulo ang ano, parity. Yan. Okay lang, medyo matututo kayo dun, no? Ayan. Yung pangalawa, no? 1, 2, 1, 2, no? Ganun yung pagkwenta, no? O pag-insert ng kanyang edges. Kung ano yung kulang, yun ang i-slice mo, no? Then, algorithms, R, U, R prime, F, R prime, F prime, R. Then, back setup mo. Pwedeng unahin mo dito, tsaka mo ibalik na ganun. Ayun. No? Okay? So, ito ngayon yung parity. Yan, no? Ngayon, kung minsan lahat yan, sali-salisi yan, no? Ito, itong 1, 2, 3 yan. Yung 1, 2, 3 na yung number 3, green yung nandun katulad nito. Dito, ganun din. Laging pares yan. Tingnan mo to. Tsaka ito, magkapares yan eh. Dulot dulo. Oo. Minsan naman, ito naman yung baliktad. Yung pangalawa na yan, tsaka ito. Pero ito, tama sa kulay. Hindi ko pa na-encounter yung ganun eh, no? Ah, yung dalawang magka, ano naman, green dito, ito green din. Yung magkatabi na yan, yan. Yan. Yan, nangyayari yan, no? Yan, pares yan, yan. Nangyayari yan. No? Pero parang pati yung gitna eh. Yung dalawa, eh, hindi ko na matandaan, no? Basta ganyan ang parity, no? Okay? Ayan, malayo na pala <laughs> sa camera. Napupunta din eh, no? Okay, so ang sagot lang dito, ito lang mga Karubiks. Harap mo lang sa yung ganyan, no? Ayan. Then, sabay na natin tong gilid magkabila, ano? Kasi hindi pa naman buo, ano? Okay, so algorithms, R2, B2, lapat muna natin, R2, B2, U2, L, U2, R prime, U2, R, U2.
F2, kabila pag ayaw, R, F2, ayun, umubra na. <laughs> Ganun lang yun eh. L prime, ayun o. Ayos na, no? L prime, B2, R2. Ayun. Ayun, no? Ayan. So, solve na natin, no? Okay. So, white base, no? O, yung cross, di ba? Ganun lang. Ganun lang pagbuo niyan, no? Kasi dito, hindi naman pwede namang kahit anong method, no? Ayan. Ganyan. No? Di ba? Yan yung daisy natin. O, ganyan yon. Tapat mo dyan sa kulay niya. O. Dalawa yung nandyan. No? Lagay mo sa ilalim. Orange. Ganun din. O, ito naman. O. Di ba? So, ganun lang. Ito ngayon yung white cross na nakamatch dun sa ano. O. O, di ba? Ito, lagay natin doon. Pwede na tayong magkuwan dyan kasi solve lang naman to. No? Shortcut. Ayan, makakakuha kayo ng technique. Ito, pwede na nating insert dyan. Ganyan. As layer by layer method. Pwede na rin yon. No? Ito, pwede naman kaliwa gamitin natin dito. Oh. Ayan, pwede yan. Tapos ito, nasa loob yung edges, ayun, oh, para dito. So, wag muna natin galawin yon. Dito muna tayo. Ayan. Naka-up yung ano, no? So, ilakto lang ganon. Pwede naman yun. Oh, style. Kaya lang nagkaroon tayo ng troubleshooting, no? Oh, di ba? Ganun lang eh. Ito naman nasa ilalim, oh. Lagay mo lang dun. Ito sakto. Ito yung style ng F2L, oh. Ito. Sabay siyang nai-insert. Hindi may idea na kayo doon, no? So, yun, consider din naman yung layer by layer kasi hindi natin sinadyang nandun siya, yung edges niya. Dahil yun yung pakay lang natin eh, yung corner na eh, pag ganun nga natin, sumabay. Ngayon, ito yung ano, meron pa pala isa. Tayo muna. Kunin muna natin to. Oh.
Mahaba-haba nga lang, no? O kasi medyo maano yung tutorial sa second layer nito. Kasi nga maraming layer yan, no? So yung ginagawa natin, di ba? Lalabas lang natin siya. Balik mo to. Ikot mong ganon, no? Insert mo yung corner niya. Ito yung orange na isa. Lagay mo na lang dyan. Alam mo namang orange yun. Oh, ayan na siya. Oh. Di ba? Ayun. Tapos na. Yung second layer natin. Ang second layer nito, ang dami, no? 2, 4, 6, 7. No? 7 layer. Yun yung pinaka second layer niya. Ibig sabihin, sabay-sabay silang ma-insert dyan. O ikaw mo nga, ginawa na natin, nakita nyo naman, no? Okay, so finishing tayo ng ano. Di ba ganyan din yon yung ginagawa natin. Ito, shortcut na gagawin ko dito, no? Para diretso tayong yellow cross. Ayan. Okay. Kung minsan, no, pwede rin naman to pag nagbubuo kayo. Sa likod, no? Sa likod yung isang buo, ito ang hindi buo. So, clockwise ang ikot. Ayun yung green, pupunta rito. Red doon, orange doon, no? Pwede yan. So, clockwise, R2, U, R, U, R prime, U prime, R prime, U prime, R prime, U, R prime. Diba? Shortcut nating nabuo. Oh. Okay? Saka pa lang tayo magko-corners. Pwede naman yun eh. No? Oh, bakit ba? <laughs> Okay. Oh. Sino na match? Ayun, ito. Oh. Oh, di yung ginagawa nga natin, di ba? Match ba? Wala. So, isa pa. Match kaya? Ah, match na, oh. Kita agad, oh. Ayan, oh. Di ba? Match na lahat yan, oh. Then, R prime, D prime, R, D. R prime, D prime, R, D. Oo. Matagal nga lang kasi nga marami na. Eh, lalo pa yung mga 17 by 17. Ang tagal gawin nun, mga ka-Rubik's. Dito naman, hindi ka pwede mag-shortcut ng R prime, D prime, R, D. Kailangan talagang tatapusin mo yung apat na letters. Ayan. No? Ayan, puro ganyan lang pagbuo niyan.
R prime, D prime, RD, pang corners, no? Finishing. Ayan na. Ayun. Oh. Ayan. Nabuo na rin, no? Oo. Okay. So, maraming po salamat mga Karubiks sa inyong walang sawang suporta. At mag-iingat po palagi and God bless. Bye-bye!